So, dito tayo ngayon sa bridge ng Banila, Dupax del Sur. Yeah, kita natin tong bridge dito. Haba din. Oh, nakakatakot, gumagalaw. Ito mga ka-farmers, mga ka-scrap solution. Nandito ako sa Banila. Nagpro-promote ako dito ngayon. Ayan oh. Kita niyo po. Ayan. Haba. Padadaanin ko sana yung motor ko dito. Natatakot ako. Gagalaw-galaw na naman. Ayan. Kita niyo itong uh, magandang view dito sa Banila, Dupax del Sur. Ayan po. So dito sa gilid ay uh, palayan, saka ilog. Naririnig niyo yung mga ingay ng insekto na yon. Hindi ko alam kung ano, kundidit yata ang tawag din sa Ilocano. Kundidit. Kasi yung tunog ay kundidit, ganun. Yan. So, uh, hanggang dulo tayo. Tapos, uh, ito natin, tingnan natin yung uh, pinakadulo niya. Then, babalik tayo. Tapos dito sa pinakagitna, ang ganda ng view. Yun, oh. Yan. Ang linaw ng ilog. So, pwedeng pagpiknikan. Ayan. Yun, oh. Ito yung maagos doon. Sarap maligo doon. Malinaw na malinaw. Galing sa ilog. Aha, sorry. Galing sa sa bundok yung tubig. Yun, oh, ang ganda ng mga ano, bato, mga bato doon, oh. Masarap maligo doon. Tapos, kanina may nakita akong nanghuhuli ng talangka. Agatol na kunana. Talangka. Adami. Ang daming talangka niyan. So, kapag nagpiknik kayo dito, mayroon na kayong pangpulutan. Makakahuli tayo ng isda. Ayan. So, ito yung dulo. Hanggang doon, papunta naman ito sa sa may uh, bundok na yan. Dahil may mga nakatira dyan. Ayan. Ayan po ang bridge ng uh, pala, ano, Banila. Ayan. So, ayan. Babalik na tayo. Pero bago pa lang itong bridge na ito. Hindi kaya ng pinuntang kong bridge sa kung dati, Guimba, eh, nakakatakot. Ito eh, maganda. Safe na safe ang maglalakad. Ayan. Oh. Yun oh. Kita niyo yun. Ang gandang maligo dyan.
Ang laki ng mga bato. Meron ding silang C R doon. So, talagang spot siya ng pagpiknikan. Hanggang doon, maganda. Malinaw. Karayan, Karayanda. Karayan iti Banila. Malinaw iti danom na. So, dito tayo ngayon sa Banila, uh, Dupax del Sur. Maraming puno, gitna ng bundok, at may mga palayan din. Ayan. Mga ka-Ace Crop Solution. Ace Crop Solution, ang ating maasahang pesticide company. Yeah. Meron pa siyang akyatan doon sa taas. Akyat sana ako kaya lang tatakot ako. Ayan yung motor ko, iniwan ko doon. Iakyat ko sana eh. Hindi ako makakabidyo. Ayan. So, ayan. Okay. Ayun. Ayos.